Dahilan ng pagkakaroon niya ng problema, umuuga, parang flat mo. Mag-aapat na taon na nga pala tong motor ko guys. At kung mapapansin nyo tinakbo, fifty-nine thousand na. Pero hindi pa ito napapalitan ng bearing. Kaya kung mapapansin nyo, mauga niya rin siya. Ganoon din sa harap. Sa loob ng apat na taon, hindi pa rin siya napapalitan ng bearing. Kaya sa video na to guys, magpapalit tayo ng bearing ng motor natin. So bukod pa sa maalog tong motor na, kapag nagba-bounce, may mararamdaman kang parang vibration. Tapos minsan, parang flat na siya. Napapansin ko yun sa motor ko eh, parang flat. So mapapatingin ako ngayon sa gulong ko, hindi naman siya flat. Ayan. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung anong size ng bearing na ikakabit natin dito sa may motor natin. So let's go guys.
So guys, so naisalpak na natin yung bearing dito. six three zero zero yung size niya. Ngayon naman, dito naman tayo sa swing arm. So meron lang tong apat na tornilyo o bolt magkabilaan. Ito, tsaka dito. Ayan guys, nakikita nyo ba? Ito, tsaka yun. Ayan. Magtatanggal pala tayo ng preno. Ah, let's go. Tanggalin natin. Ito, kunin natin tong preno.
Dala nila.
Ito guys, oh, para mas maliwanag. Kailangan natin tanggalin yung pipe para madukot natin yung bolt dito. Ayan.
Mga pigil dyan.
Sige. Sige. Sige.
Ito guys, naalis na. Ang laki na ng kalog. Mahirap siyang tanggalin, no? Kinalawang na.
Yeah. Oh. Gamit ba ng motor mo yan?
Mm.
Hmm. Oh.
Eh, dito na.
Kabit mo yun ako para pantay ang ano, pantay ang ano niya. Pantay yung tanggal.
Baka masira to. Ah. Tanggal na. Ito guys, oh, sa katagalan. Sobrang kalog, no? Mas ayaw nang umikot. Ang napukpok.
Hmm.
Kaya pala kalawang.
Nasa ba?
Huh.
Talo otso, ulitin ko nga.
Ito na guys, sa may size ng swing arm six zero zero three.
Kaya binagsak siya.
Ayan. So ito, kakabit na natin para tapos na tayo.
Hindi pa lang sumabog sa bagay, wala pa rin palang tatamaan dito. Talo ko dalawang ano, tatama naman siguro ito. Pag hindi pa, puta, tama na.
Walang ginagawa niya.
Ayan, eh.
Ano, basta na. Yeah. Ano, ito nagawa na rin. Eh, eh, naku.
Eh.
Kaya tayo lang ko.
Ay, sayang.
Walang ko.
Lugi na oh. Ilan pa ba? Apat? Sayang pala, may kon naman eh. Balanggot.
Ayan na, yung A, sa harap. Oh, hindi nagbagsak ng A sa harap, oh.
Ano kadami ng A?
Ayan na.
A, A.
Ayan na.
Balanggot. Meron pa. Balanggot. Puta naman, balanggot.
Ilan yun?
Ilan, ilan ba?
Ilan yun?
Eh, talo pa din. Eh, puta, i-tres, i-tres ko na nga. Kakulit naman. Minsanan lang daw. <laughs> I-all in ko kaya.
Yung mga naglalabas yan.
Tres. Paano ba yun? Diyan na lang, tres. Ano, malaki.
Wala naman. Ano yun?
Ilan na daw? two twenty-five na yun, naubos na. <laughs> Ay, na, minsan lang. Sabog na daw. Pag ito hindi na nalo, sabog na.
Yan, okay.
Parehas din naman yata kahit apat. ten pa, ten din.
Parehas na ba?
Mm, ten din. nineteen na natira, oh.
Ano?
Boom, scatter. Boom. Hindi, plus ten speed na naman alo na, oh.
Nag-ska nag-scatter?
seventeen speed na. Hmm.
Ano ko sa tres yun?
Sayang naman, piso naman. Scatter. Hindi, puta. twenty-three speed na.
Scatter na naman?
<laughs> twenty-three speed na, twenty.
Nag-unli na ah.
Yun, oh.
Nagkandi na nga. Punta kung kailan piso na yung taya ko eh.
Smooth na guys.
Grabe naman nito.
Yan. Ayan, pahirapan na.
Wala pa din naman tinatamaan, oh.
Nakakabit na natin dun.
Kaya ko, last spin na, oh.
<laughs> Multiplier.
Puta, puta, ina, para saan yung multiplier na yan? Sayang, sasampung. Wala nang pang...
Solid guys. Tatlo pa kaming nagkakabit. Ayan oh. Medyo mahirap siyang ikabit pagka solo lang. Lalo kung ano, kasi magbubuhat-buhat dito eh. Ayan oh.
Yan guys, welcome back. So ginabi na tayo ng pag-uwi. At di ko na rin nakuhanan ng video yung yung iba kanina. Ayan, hanggang sa... Pero nakita nyo naman, di ba, naikabit natin ng maayos. So sa tingin ko lang, ah, hindi siya kayang baklasin ng isang tao lang. Tinulungan ako ng pinsan ko kanina, tsaka ni tatay, na baklasin at naiayos yung pagkakakabit natin dito sa may swing arm niya. Ayan, so ayun guys, ah, Pansin ko dito sa motor ko, ano, mas maganda yung bounce niya. Tapos wala na yung parang ano, yung parang flat ba, yung basta ganun siya, eh, parang flat. Tapos kanina inuuga ko siya, wala na yung ano, yung uga niya. So pagka na, pagka napansin niyo yun sa motor niyo guys, ah, baka yun na yung ano, baka parehas tayo at yun yung ano, yun yung dahilan ng pagkakaroon niya ng problema, yung uh, umuuga. Tapos uh, yung vibration niya, tsaka yung parang ano, parang flat, magugulat ka na lang na parang flat na ganun. Pero pagtingin mo naman sa gulong mo, wala, wala naman, hindi naman siya flat. So ayun guys, uh, yun na lang, no. So hanggang dito na lang yung video natin guys. At kung nagustuhan mo ang video, so paiwan naman ako ng isang like. Pwede ka rin mag-comment kung meron akong uh, hindi na idagdag. Ayan. So, so ayun guys. So thank you po. Uh, Motohabits po. Thank you po for watching.